Uh, magandang hapon, nandito nga pala tayo sa Dolores para magpapalit ng gulong at uh, ah, nandito tayo sa ano pa to? Carwash, Anika sa Carwash dito sa Dolores, Eastern Samar. Magpapalit tayo ng gulong sa harapan natin. Yun, kailangan na natin magpapalit ng gulong kay uh, um, ano ba to? Si uh, uh, Dark Knight dahil uh, medyo pudpud na talaga yung gulong. Ayan. Ah, halos wala nang ano, wala nang uh, makitang guhit sa harap natin. Pero ang problema kanina, ang tinatanggal yung uh, uh, gulong sa likod. Asa na ba yon? Oh, ayan, ayan. Ayan, oo. Ah, tinatanggal na yung uh, gulong sa likod. Samantala, yung palitin talaga yung harap. Saka yung gulong ko, ah, pangharap, ayan. Oh, at may kasama ng sealant. Ah, tire nga pala natin. Ah, Sir Bosita, baka naman. Ayan, ah, best tire. Ah, ano yan? Ah, yan na yung parati kong gamit na gulong ngayon. Oh, tingnan niyo yung ah, mukha na to, tandaan niyo pag nagpapalit kayo ng gulong.
Dito lang yan sa Anikas Carwash.
Oh. At ayan, ah, nako. Ah, malapit lang pala to sa Petron. Ay, ayun naman pala, Anikas Carwash. At nagpapalit din sila ng uh, uh, gulong dito. Uh, meron din silang vulcanizing. Oh, Anikas Carwash. Ah, uh, ayon yung gulong ko hindi pa nasasalang. Ah, sana ah, yung paglagay nila ng gulong ko hindi mabaliktad. Ayan nga pala ang nangyayari pag nakasilant tayo. Ang uh, dami mong kailangan tanggalin pagkatapos ng ano, uh, magpalit ng uh, gulong. Grabe pag nakasilant pala, no? Uh, tingnan natin yung uh, gulong ko, kung anong uh, hitsura niyan sa loob. Ayan, nakasalang na. Ayun. Uh, shout, shout out daw sa mga... Oh, shout out na. Sino bang isa shout out mo?
Oh, shout out na.
Ah.
Shoutout pala kay pare Nico na palaging lasing. Ay, sa mga anak ko dyan.
Ah, so far malinis naman yung ano natin, gulong nat, yung uh, mags natin, walang ano. Ah, wala gaanong uh, uh, dumi.
Ayun, nilinis na. Ayan, all goods na. Ah, salpak na lang. Pero ang problema natin, parang mamantika yung ano eh. Mamantika yung ah, ano to, yung ah, tubig nila. <laughs> Ah, kailangan natin magpahugas tsaka sabunin yung gulong natin para hindi delikado sa ah, mga kurbada. Bumibingking pa naman tayo. Ah. At ito pala yung pogi oh. Shout out daw sa mga sa mga misis niya.
Mga misis.
Oh, yung mga misis niya, shout out daw. Ah, dito lang tayo ngayon sa Anica's Car Wash sa Dolores Eastern Samar. Kanina, dumiretso tayo papunta doon sa ano ba yun, yung isang shop doon? Ayun, ah, tinanggihan tayo dahil hindi daw sila nagpapalit kung hindi bibili sa kanila ng gulong. Eh, may dala akong gulong. Ayan yung ah, dala ko. Ah, nung dumaan pala ako dito, nagdadasal na sila na bumalik ako. Ayun nga, bumalik na nga. Ah, nandito tayo sa ah, Anica's ah, Car Wash dito sa ah, Dolores, Eastern Samar. Ayan. Anica's ah, Car Wash dito sa Dolores, Eastern Samar. Ayun, ayan yung mga pogi dito sa Anica's Car Wash. Ayan, oh, nakapamigay na rin tayo ng sticker. Oh. Oy, humabol pa. <laughs> Oh, shout, shout out kanino?
Shout out kay Paring Nico na para, parating lasing.
Ah. <laughs> Ayan.
Shout out kay Mike Antonio.
Ayun, mura lang pala dito yung ano, mura lang pala yung ah, papalit ng gulong. Oh, ito yung bayad natin. Oh, maraming salamat. At saka na, ay, yung sticker na lang pala yung ah, nadagdag natin. At ayun, napalitan na nga yung ah, gulong natin at ah, nandito yung mga pogi ng uh, Anica's Car Wash. Car Wash ba to o ano? Ah, vulcanizing shop.
Anikas Carwas at Vulcanizing Shop.
Ah, vulcanizing shop pala. Ayun, dito sa...
Carwas ba? Anikas Carwas and Vulcanizing Shop.
Ikaw ang may sabi nun. <laughs>